Magandang araw po sa inyong lahat, mga kakwentuhan. Ako po ay si Edwin Tan, ang inyong lingkod bilang host ng podcast na ito, Kwentuhan kay Aiai, na ang ibig sabihin ay ang inyong artificial intelligence. Ang layunin ko po para sa podcast na ito ay makapagbigay ng impormasyon at makapagbahagi ng kaunting entertainment sa inyong lahat gamit ang isang artificial intelligence bilang katuwang ko sa aking pagsasaliksik. Ang mga pag-uusapan natin dito ay mga bagay na makakatulong sa ating paglalakbay sa mundong ito para sa kabutihan natin lahat. Mga bagay na magbibigay sa atin ng kaalaman, inspirasyon at wisdom sa buhay. With that said, welcome po sa podcast na ito. Naway makapag-share ako ng kahit kaunting man lang good vibes sa inyong lahat. Maraming salamat, umpisahan na po natin. Pakibigyan mo kami ng buod ng librong Happy for No Reason ni Marci Shimoff at ipakilala mo sa amin kung sino ang may akda ng libro. At syempre, ibigay mo sa amin ang mga mahahalagang insights sa libro na ito. Maraming salamat.
Oo, game! Ito na ang buod ng librong Happy for No Reason ni Marci Shimoff, kasama na ang kaunting kwento tungkol sa kanya at syempre, ang mga mahahalagang aral mula sa librong to. Happy for No Reason, Paano Maging Masaya Kahit Walang Rason? Book Summary ni Marci Shimoff. Hi! Welcome sa channel kung saan usapan natin ang mga librong kayang baguhin ang pananaw mo sa buhay. Ngayong episode, pag-uusapan natin ang Happy for No Reason, isang life-changing book ni Marci Shimoff na nagtuturo kung paano tayo magiging masaya hindi dahil sa mga panlabas na bagay, kundi dahil pinili nating maging masaya mula sa loob. Sino si Marci Shimoff? Si Marci Shimoff ay isang internationally known transformational teacher, speaker, at New York Times best-selling author. Isa siya sa mga co-authors ng Chicken Soup for the Woman's Soul at isa rin siya sa mga featured teachers sa The Secret. Pero ang pinaka-core message niya, happiness is not something you chase, it's something you become. Ano ang Happy for No Reason? Ang libro ay tungkol sa isang revolutionary na ideya. Pwede kang maging masaya kahit walang dahilan, hindi dahil may bagong kotse ka, bagong jowa, o malaking bonus, kundi dahil binago mo ang inner world mo. Ang happiness, ayon kay Marci, ay hindi effect, kundi cause. At pwede natin siyang i-train parang muscle sa gym. Seven Pillars of Happiness. Sa libro, binanggit ni Marci ang seven foundational pillars na makakatulong para maabot mo ang happy for no reason state. Ready ka na?
1. The mind. Baguhin ang self-talk mo. Ang utak mo, kung hindi mo bantayan, ang daming negative thoughts. Practice, catch and replace negative thoughts. 2. The heart. Maging mapagpasalamat. Gratitude changes your emotional vibration. Practice, keep a gratitude journal daily. 3. The body. Kailangan mo rin ng physical alignment. Kumain ng tama, mag-exercise, at magpahinga. Practice. Move your body joyfully every day. 4. The soul. Hanapin ang koneksyon mo sa mas malalim na purpose or higher power. Practice. Spend quiet time in meditation or reflection. 5. Personal power. Take responsibility for your life. Hindi ka biktima. Practice. Stop blaming. Start choosing. 6. Purpose. Kapag alam mo kung bakit ka bumabangon sa umaga, may natural joy kang nadarama. Practice. Serve others using your gifts. 7. Relationships. Surround yourself with high-vibe people. Practice. Build a joy support group. Mahahalagang insights. Happiness is an inside job. Hindi mo kailangan ng perfect na buhay para maging masaya. Ang totoo, kahit nasa gitna ka ng problema, pwede ka pa ring maging kalmado, magaan ang loob, at kontento. You have a happiness set point. Parang body weight, meron din tayong default na happiness level. Pero good news, pwede mo itong baguhin gamit ang mindset, habits, at spiritual alignment. Happy for no reason doesn't mean ignoring pain. Hindi ito toxic positivity. In fact, it encourages us to feel our emotions fully, pero piliin pa rin ang happiness bilang life direction. You don't find happiness, you generate it. Parang ilaw, ikaw mismo ang switch. Closing thought. Kaya kung feeling mo lately parang kulang, parang may hinahanap ka na hindi mo mahanap, baka happiness na ang sagot. At baka hindi mo na pala kailangang hanapin pa kasi nasa loob mo na siya. Ang tanong lang, handa ka na bang i-activate siya? So, kung gusto mong mabuhay ng may kalma, tuwa at peace, kahit anong mangyari sa labas, basahin mo ang Happy for No Reason. O kung tamad ka magbasa, pwede ka namang magsimula sa simple step, huminga, magpasalamat, at ngumiti kahit walang rason. Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, subscribe, at i-share sa isang kaibigang sa tingin mong kailangan din ng konting liwanag sa puso. Salamat sa panonood at tandaan, ang totoong happiness hindi hinahanap, kundi nililinang.